Napapagod at nagsasawa ka na ba sa kakapatreatment ng inyong buhok at sa tuwing naliliguan ay nagiging dry pa rin ang result? Oy sis, panoorin mo ang video ito, baka makatulong ito sa iyo at sa mga client mong mga nagpapatreatment na dry ang buhok. Hi mga sis, meron tayong client dito na magpapa-hair treatment. Ang problem niya sa hair niya is nag-dry ng sobra at naging matigas ang buhok niya dahil last month nagpabalayage siya. Then afterwards ay naligo siya ng naligo sa dagat. Kaya ang ending ito para na siyang seaweeds. Charis. Syempre, ang gusto ng ating client, ano pa nga ba, is ma-reduce or mawala yung pagka-dry at pagkatigas ng kanyang buhok, at the same time magkaroon ng moisture. So ang gagamitin natin na treatment ngayon sa kanya itong Premium Ultimate Bond by NNN Pro. Ito ang ginamit ko na treatment sa kanya mga sis dahil alam ko ito ang perfect para sa kanyang hair at ito ang kinakailangan ng kanyang buhok. At syempre, bago ko to ginamit sa ating client, na-test ko na to mga sis at talagang nagulat din ako at namangha ako sa result na to. Kaya panoorin nyo yung buong video para makita nyo rin yung pinaka-result nito mga sis. Madali lang naman itong gawin mga sis, pero as usual, hindi ko pa rin ito nire-recommend sa mga DIYers. So much better kung magpapa-hair treatment kayo, much better na bumisita pa rin kayo sa inyong mga pinagkakatiwalaang hairstylist. So before applying the Premium Ultimate Bond mga sis, pinag-shampoo muna namin yung buhok ng aming client, clarifying shampoo ng dalawang beses, then pinatuyo ng up to 50% lang mga sis, saka tayo nag-apply ng ating Premium Ultimate Bond, section by section at hindi siya nakasagad sa pinakaanit. Kailangan maganda yung pagkaka-apply natin para well distributed yung ating product sa buhok ng ating client. So after ma-apply yung ating Ultimate Bond sa buhok ng ating client, i-leave natin ito for about 1 hour. Pero pwede ko yung mag-exceed ng oras mga sis, depende po sa buhok ng ating client. Kung halimbawa medyo curly yung hair natin, pwede natin i-extend yung pagbabad para ma-achieve din natin yung straight effect dahil itong ating Premium Ultimate Bond is meron siyang straightening effect up to 80% straight. So kung ang buhok natin ay severely damaged na dahil sa kabibleach, kakukulay, paulit-ulit na reband, at kapag hindi na siya kayang i-reband, pwedeng pwede po natin gamitin itong ating Premium Ultimate Bond. And after natin mababad yung product sa buhok ng ating client for a certain time, babanlawan natin siya mga sis. Banlaw natin siya at least 30 to 50% para matanggal lang yung mga excess product. Then direct tayo sa pagbo-blow dry mga sis. And what more I like this product mga sis, kasi binabanlawan siya, hindi siya mahirap patuyuin at plantsahin. At the same time, safe din siya at hindi siya hazardous sa ating health. At kapag napatuyo na natin ng 100% yung buhok ng ating client, ay i-iron natin siya ng section by section. Yung ironing process natin dito mga sis is same din po sa pag-iron sa reband. I-set lang natin yung heat temperature sa naayon sa buhok ng ating client. So nag-set ako dito ng 180 degrees Celsius. Section by section yung ating hair ironing dito mga sis para mas ma-achieve talaga natin yung straight effect nitong product na to. And after hair ironing process ko sa kanya mga sis, ito na yung result ng buhok ng aming client. Sa personal talaga mga sis, makintab, madulas, at malambot yung kanyang hair. So after hair ironing process, mga sis, tapos na yung procedure na ito. Pero para mas makita natin yung pinaka-result talaga pag nabanlawan na, right after natin siyang ma-iron ay babanlawan natin yung buhok ng ating client. Pero kung kayo naman ay gagawa, pwede nyo pong i-advise na after 1 to 2 days, pwede nyo pabanlawan yung buhok ng ating client kapag na-treatment na natin siya nitong ating Premium Ultimate Bond. Then ito na, mga sis, nabanlawan na natin yung buhok ng ating client. Then naglagay po pala kami dyan ng hair moisturizing treatment during banlaw. Then ito ay i-blow dry na natin para makita na natin yung pinaka-result niya talaga. And again, mga sis, hindi po ito hair rebonding or hair straightening. Ito po ay hair treatment lang na nakakatulong para maibalik yung moisture, matanggal yung mga dry, mabawasan yung damage. At pwede natin itong gawing alternative sa mga buhok na hindi na kayang i-rebond or i-top up natin sa ating hair rebonding process, sa color, or even sa bleach. At pwede rin natin gawing pang maintenance sa hair kapag tayo ay magpapa-hair treatment. Alright, mga sis, so malapit nang matuyo yung buhok ng ating client. So blinow dry ko lang siya dito ng medium heat lang ng ating blow dry. Hand dry lang din ang ginawa ko. Hindi ako gumamit ng paddle brush or a roller brush just to see myself at sa inyo na din kung ano yung naging result after natin gamitin itong ating Premium Ultimate Bond. So ito na nga ang chika, mga sis. Ito na yung result after natin siyang mabanlawan, ma-blow dry. As you can see, kung nakita nyo yung before ng buhok ng ating client, kung gaano siya ka-dry at medyo may pagka-wavy din, ito na yung result niya after nga natin mabanlawan yung buhok ng ating client. So, hindi na ako magsasabi ng kung ano-ano pa, mga sis, kung ano yung nakita nyo, yan na talaga siya. At kung gusto nyong itry yung product na to, sa halagang 1,700, pwede nyo na po mabili itong ating Premium Ultimate Bond. Ilalagay ko po yung link nung shop kung saan pwede kayong mag-purchase. At ito na yung final look after natin siya ma-blow dry ng 100% at magupitan yung mga ends ng kanyang hair. So what do you think, guys? Comment your thought below. And that's it for today's video. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!